Richard, trabaho ng trabaho, ang isa nag-ualdas ng pera.
Nagtatanong ang mga netizens kung sino ang tinutukoy ni Abdel Lahbati sa kanyang post na "Don't mind dogs barking." Si Abdel ang ama ng aktres na si Sarah Lahbati. Sa Instagram, nagpost si Abdel ng larawan kung saan siya at ang kanyang pamilya ay kumakain. Ang larawan ay may sumusunod na caption, "Enjoying every moment with family. The convoy keeps going and don't mind dogs barking." Iniisip ng mga netizens na marahil ito ang naging reaksyon ni Abdel sa post ni Annabelle Rama sa Instagram na nangyari ang breakup issue sa pagitan ng anak na si Richard Gutierrez at Sarah nang pumasok sa larawan ang magulang ni Sarah. Malalaman nyo rin ang katotohanan in due time, baka mashock kayo, at hindi na ako ang lalabas na kontrabida. Malalaman nyo kung sino ang walang hiya na kontrabida. Mali ang bentang nyo sa akin, ayon sa kanya. Ayaw niyang maghiwalay ang kanyang anak at si Sarah. Sino ba ang may gustong maghiwalay sila? Ako ba? Or ang mag-ina, huwag niyong idiin sa akin ang nangyayari ngayon. Ako ang walang alam sa nangyari ang bilis. Nagulat na lang ako biglang dumating ang nanay at tatay galing ibang bansa. Doon na nag-umpisa ang malaking gulo. Huwag niyo ibagsak sa akin ang sisi. Bahagi ng post ni Annabelle sa Instagram matapos lumabas ang kanyang panayam tungkol sa napapabalitang hiwalayan ng anak niyang si Richard at Sarah.